Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Well, trending na naman po syempre sa Celebrity Trending at sa Trending Philippines, eh nangunguna na naman po ang ating bidang walang iba kundi si Alden Richards. At syempre mamaya na nga po ang 5 Breakups and a Romance sa premiere night sa red carpet sa gala. Remind ko lang po dun sa mga nagtatanong ngayon, sa mga kumakalat po. At syempre kahit naman po si Madam Mirna Baluyot ay hindi nga po nakalusot o hindi nga po nakatanggi sa mga nagdi-DM daw sa kanya patungkol po sa mga issue sa kay Congressman Spotted at kay Menggay. Sa totoo lang mga kaaldab, yung mga nagkokomento, sabi ko nga po sa inyo, kung titignan nyo po yung mga negative at yung mga positive comment, eh talagang mapapaisip po kayo. Ano nga po ba ang experience na kung ibabalik lang po ang interview dati sa ngayon, na real talk to mga kaaldab, na kung saan nanood nga po si Alden Richards at si Maine Mendoza sa Coldplay, na kung saan binuhat nga po ni Alden Richards sa balikat si Maine Faulkerson. Di po ba na talagang nagtrending at tumatak po ito. Hindi lang po dito sa Pilipinas, tumatak din po ito sa buong mundo dahil nga po maraming mga team abroad na talaga naman pong pinagpiestahan. May kanya-kanya po talaga silang kuha. May mga kanya-kanya po silang mga itinago. Sabi ko nga po sa inyo, yung panahon na yan talagang ang cellphone, hindi ko naman po sinasabi na hindi nabili ng mga mami. Si mga panahon na yan, piling-pili po ang cellphone. Ibig kong sabihin, napakamahal pa. At syempre yung signal nga po, o kailangan maganda po yung cellphone mo, tapos laging loaded ka. Di po ba? Ibig kong sabihin, eh, kumbaga naka-data ka lagi. Na kung saan nga po mga kaaldab, hindi po nagawa ng ilang mga mamis, mga titas, mga senyor. Di po ba? Bakit nga po raw <clears throat> hindi man lang daw po nabuhat ni Congressman Spotted si Maine Faulkerson? Well, ito po yung mga karamihan po ng mga sagot. Sinasabi daw po mga kaaldab, lampa si Congressman Spotted at hindi niya raw pong kayang buhatin si Maine Mendoza dahil baka daw po bumagsak o talaga naman pong hindi talaga si Maine Faulkerson yon. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, iba po talaga kasi yung balakang, yung hubog ng katawan nung kasama nga po sa Coldplay, eh talagang napakalaki. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ano eh, yung marami po rin nagkokomento sa akin, marami nagsasabi na, oo, Mr. Destiny, tama ka naman. Hindi ka basta-basta tataba ng isang linggo lang. Di po ba? Kahit sabihin na natin na, kumbaga masasarap ang pagkain, lalo na po yung katawan ni Menggay. Di po ba? Eh kung isang linggo lang, eh kaya mong magpataba, eh di dapat lahat na ng mga payat na mayayaman, eh pumupunta na ng ibang bansa para makuha nila yung katawan na talagang kitang-kita nyo naman po yung braso. Di po ba magkakalaman? O, for the record lang po, kasi sabi ko nga po sa inyo, si Menggay yung tipo ng artista na talagang pagdating sa pagkain eh suwabe, di po ba? At yung ramen na paborito nila ni Alden Richards. Pero wala eh, kumbaga sabi ko nga po sa inyo, kapag ako nagre-react na mga ganyan, sasabihin kasi nila na oh, kaya lang tumaba si Menggay kasi buntis. Ganyan talaga pag buntis, mabilis tumaba. Wala na, hindi na tayo makikipagtalo. Kasi magiging bitter lang po talaga ako kapag paulit-ulit ko po yung binabato. Hindi po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat, lalong-lalo na nga po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Ako, masaya po ako mga kaaldab kung ano nga po ba yung pinaka-latest, pinakaganap, eh dun lang po tayo. Di po ba? At huwag po kayong padadala at maniniwala basta-basta sa mga sinasabi ng mga ilang netizen. Di po ba? Ebidensya at resibo. Yan naman po talaga yung maganda eh. O baka may mag-react na, nako, gawa-gawa mo lang yan. Wala naman nagdi-DM kay Mirna Baluyot eh. Wala naman. Ito yung pananaw po mga kaaldab. Katulad sa akin, ang dami pong comment sa akin sa channel ko. Maraming nagre-react na wala naman daw katotohanan, fake news daw po ako, lahat daw ng mga binabalita ko, lahat daw po ng mga sinasabi ko, hindi daw po totoo. Keso ganito, keso ganon, di po ba? Natatawa na lang po ako mga kaaldab, pero okay lang. Sabi ko nga, hindi naman po ako namimilit. Pero kung titignan nyo po yung Facebook page po ni Mr. Destiny at sa Alden Loves Maine, eh talaga naman pong makikita nyo. Sabay-sabay naman po kasi ang pagka nag-comment sa akin. Ang daming notification, hindi ko lang talaga nire-replyan. Hindi po ako katulad ng iba na mga vlogger na nagre-react po. Kasi sabi ko nga po, nire-respeto ko po at ginagalang yung mga nagiging komento ninyo. Sabi ko nga, kahit pabor o hindi, nababasa nyo rin naman po, di po ba? Hindi ako nagde-delete ng mga message. Lalong-lalo na nga po kapag ang topic eh talagang hindi maganda at hindi kaaya-aya.
Sabi ko nga po sa inyo, kahit hindi pabor sa akin, iniiwan ko talaga yan. Di ko dinidelete yan kasi effort ang ginawa nila yan eh. Nagtiyaga sila mag-comment, nag-type, pagkatapos buburahin mo lang. Di po ba? Ginagawa po sa akin yan kapag nakaka-encounter po ako sa mga page, tapos may magtatanong lang po ako ng ganito ganyan. Siyempre, yung tanong natin talagang malalim. Masasagot lang yan ng talagang totoong naandon, totoong kumbaga nakita niya. Kaya lang siyempre hindi naman po talaga alam niya at hindi naman po talaga totoo. Kaya ang sagot nila, delulo raw po ako. Real talk to mga kaaldab, yan po yung katotohanan na kapag naka-encounter ka ng mga Armain at mga main fanatics, lalo na nga po pagdating sa social media. Di po ba? Sinasabi nila na ayan pala yan si Mr. Destiny, eh puro fake news yan. Makapagbigay lang ng update kahit wala nagko-comment sa kanya, kahit wala mga trending, sinasabi niyang trending. Remind ko lang po kung siguro kung madalas po kayong tumambay sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, hindi po ba? Alam nyo po yun. Kasi sa TikTok lang naman po, mga video lang naman po dun eh. Mga video na kung saan nga po ginagawa nila Alden Richards, Julia Montes, at kung sino-sino pa po. Sabi ko nga, depende po sa channel natin. Depende po sa mga taong nagre-react. Kaya katulad ngayon mga kaaldab, Filipino actors trending, 5 breakups in a romance. Tapos trending, Alden Richards. Ganyan po kalupit ang mga kumbaga kaganapan po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Pero wala pong pilitan. Nirerespeto ko po at ginagalang kung ano man po yung maging komento. Di po ba? Ito naman po yung kagandahan nyo sa channel ni Mr. Destiny. Remind ko lang po ito'y base lang naman po sa mga nakukuha nating update. Di po ba nalampa nga po raw si Congressman Spotted at never nga po niyang kayang buhatin si Maine Faulkerson. O hindi naman po talaga si Maine Faulkerson ang taong makikita ninyo. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito lang sa channel ni Mr. Destiny. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.